Halos dalawang taon nang hindi nakakalakad ang otsyenta y kwatro anyos na si Nanay Gloria mula nang ma-mild stroke ito taong two thousand twenty-two. Dahil dito hindi makapaglakad at hindi rin makagawa ng mga simpleng gawain sa bahay.
Paralyze ngarud ma mabugbog daytoy isu nga nga makapagna.
Kaya naman laking pasasalamat niya nang makatanggap ito ng libreng wheelchair mula sa Benguet Police Provincial Office. Ito'y sa programa nilang Gulong ng Swerte.
Ay dakkel unay ti salamat ko ata uray kaskas ano anak makapagna. Inlugan de inlugan dak ditoy nakitak daytoy ket adda kayo met nga.
Ang nasabing proyekto ay ideya ng bagong Provincial Director ng Benguet P P O na si Police Colonel Lambert Suerte.
Nagsimula kasi ito nung nasa, na-assign ako sa four A. So, magsi-celebrate kami ng Christmas as traditional kasi sa P N P nagsi-celebrate ng Christmas. So, nag-isip kami kung ano yung ano. So, naisip namin merong, meron kaming kapitbahay na bata na, uh, P W D, hindi makalakad. So, nagbalot kami ng regalo para sa kanya for our Christmas celebration. Nung in-invite namin siya for our P N P traditional celebration ng Christmas, nang binuksan niya yung regalo, na-touch kami lahat.
Ang nasabing proyekto ay sinimulan niya taong two thousand nineteen at mula noon, halos dalawang libong wheelchair ang kanilang naipamigay. Bukod sa wheelchair, handog rin nila ang ilang mga grocery items sa labing-anim na mga napiling benepisyaryo ng Benguet P P O.
Madali lang, ma'am, na pumili ng ano. Actually, in-account na namin yung, meron kaming initial accounting ng mga P W D, especially yung mga nangangailangan ng assistive equipment. Uh, ginagamit namin yung mga P N P personnel namin na nakalatag na sa munisipyo. So, alam na alam nila kung sino yung mga nangangailangan ng tulong doon, especially yung P W Ds natin.
Anila magtutuloy-tuloy pa raw ang programang ito, lalo pat umabot na sa isang daan at lima na mga P W D ang kanilang naitala sa probinsya na nais pa nilang tulungan. Vanessa Bugtong, R N G News.